So, isang napakagandang umaga na naman sa atin, madlang people. Ayan nga, for today's video nga guys. So, nakaraan pa tong video na to guys. Last year pa to, 2023. Bale ngayon lang namin mai-upload. <laughs> Ay, nako naman yan. So, ayan nga guys. At kumukuha nga po pala kami dyan ng avocado. Ayan, nakahuli na si Baba. <laughs> Nakakuha na siya ng isa. Ayan, dyan po yan sa aming lote. Ayan. Diba, may tanim kaming avocado. So, last July pa po yan, 2023. Ayan, si Darling. Ayan, pangalawang huli, charing. Pangalawang kuha na yan guys. Ayan, sige. Ay, naku, wala pala. Naku naman yarn. So, medyo last year nga, 2023, medyo kaunti lamang yung binunga ng aming avocado kasi nga, 'di ba, mga nagdaang bagyo, syempre, 'di ba, ano, hinangin, binagyo nga. So, hindi masyadong maganda yung tubo or pagbunga nito. Medyo onti nga lang, tapos medyo maliliit pa kumpara nung nakaraang taon, di ba? Ayan nga guys, mga pamangkin namin yan. Ayan, mga nanggagwapuhan. Ayan, ang ganyan guys yung avocado namin, no? Medyo maliit na pahaba, pero napakasarap niyan guys. Walang ugat sa loob, tapos napaka kinis na rin. Ayan oh, medyo may kaliitan nga lang siya. Yarn. I-flex natin yarn. Yan. Bigyan natin sa ating pamangkin para ilagay doon. Yan nga po pala guys ay matitikman namin. Unang tikim lang namin yan guys. Oo, iba rin yung dadalhin din namin dito sa Laguna, di ba? Ang sarap talaga mamuhay sa probinsya guys, di ba? Dito sa Maynila, dito sa amin sa Laguna, binibili po yan. Diyos ko, napakamahal ng kilo niyan dito. Pero sa Bicol, di ba, sa probinsya natin, talagang libre lang yan kung meron kang tanim, di ba? Ayan, so yan nga, meron tayong tanim dyan. Pansin nyo guys, yung puno ng avocado ay medyo patay, ano? Papatay na ba? Ganon, di ba? Parang nagda-dry na yung mga ano niya, branch niya. Ayan, yung mga sanga-sanga niya. Pero buhay pa rin naman yan. Ewan ko ba ba't ganyan? Dala na rin yata yan guys ng bagyo ba? Di ba? Climate change. Nagbabago rin sila. <laughs> Hay! Nako naman yarn. So, di ko nga alam kung nakailan na yan si hubby na kuha. Hindi ko binilang eh. Basta, yun. Masarap yun guys. Gusto nyo, dalhin ko rin kayo pag umuwi kami ng Bicol. Yan, di ba? Nakakangawit nga lang daw po yan sa leeg tsaka sa kamay, sabi ni hubby. Kasi kakatingala niya. Tapos medyo napupuwing pa siya gawa ng mga naglalaglagan yung mga maliliit na sanga.